Magandang araw, mga kuya at ate ko. Ito nga pala si Kuyang Enforcer, ang public servant at kuya sa kalsada. Mga kuys, simula sa Lunes, May twenty-six, twenty twenty-five, opisyal nang ibabalik ang N C A P o No Contact Apprehension Policy sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Pero bakit ito binalik? At paano nga ba ang paraan ng panghuhuli? Tara, alamin natin. Ang N C A P ay isang sistema kung saan nahuhuli ang mga traffic violators gamit ang C C T V at digital cameras. Kaya kahit walang enforcer sa harap mo, pwede ka pa rin matikitan. Walang hinto-hinto, walang face-to-face, pero sigurado may resibo. Paano ang proseso? Simple lang. Number one, makikita ng C C T V ang paglabag mo. Number two, iche-check ng system ang plate number mo sa database. Number three, ipapadala sa iyo ang notice of violation sa loob ng seven working days. Number four, may nakalagay doon na petsa, oras, lugar, at kung anong paglabag ang nagawa mo. May kasama ring actual na picture o video. Number five, pwede kang magbayad online o i-contest ang violation through email kung tingin mong may mali ang huli. Ito ay ipatutupad sa mga pangunahing kalsada tulad ng EDSA, Commonwealth Avenue, Quezon Avenue, Roxas Boulevard, C five, Macapagal Boulevard, Ortigas Avenue at iba pang malalaking kalsadang sakop ng M M D A. Mga kuys, doble ingat sa kalsada. Laging sumunod sa batas trapiko kahit walang nakabantay. Dahil sa N C A P, hindi ka man nahuli sa akto, may mata pa rin nakabantay sa'yo. Ano ang legal na basehan? Noong May twenty, twenty twenty-five ay nilift ng Supreme Court ang Temporary Restraining Order o T R O kaugnay sa N C A P ng M M D A. Kaya't muling ipatutupad ito sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ano nga ba ang layunin? Layunin ng M M D A sa pagbabalik ng N C A P ay mapanatili ang disiplina sa kalsada, maiwasan ang pisikal na komprontasyon at alitan sa pagitan ng enforcers at motorista, mapabilis ang daloy ng trapiko at makatulong sa traffic management kaugnay ng nalalapit na EDSA rehabilitation. Disclaimer lang, mga kuys, ang video na ito ay para sa layuning pang-impormasyon lamang. Para sa opisyal na impormasyon at mga updates, bisitahin ang M M D A dot gov dot P H o ang mga opisyal na social media pages ng M M D A. For more traffic tips, i-follow nyo lang si Kuya Enforcer sa Facebook, YouTube at TikTok. Ingat!